Nito lang mga nakaraang mga linggo, hinarangan at binombahan ng water cannon ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas na maghahatid sana ng supply sa mga tropa natin na nasa B R P Sierra Madre. Kaya naman kalahati lamang ng pang-isang buwan sanang supply ang kanilang naihatid. Ayon kay Philippine Coast Guard Spokesperson Commander Jay Tarriela, nagdeploy sila ng dalawang vessels upang mag-escort sa dalawang supply boats na may mga kargang pagkain, water, fuel at iba pang basic necessities para sa mga Navy personnel natin na nakatira sa B R P Sierra Madre na nakahimpil sa Ayungin Shoal. Ito'y nagsisilbing outpost natin na sumasagisag din sa ating sovereign rights. Kaya naman gusto ng China na alisin ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal na sinasabi nilang nangako dati ang Pilipinas na tanggalin ito. Walang record ang Department of Foreign Affairs ng anumang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at China para alisin ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal gaya ng sinasabi ng China. Ganito din ang sinasabi ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na nagsilbing Defense Secretary sa administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Wala daw siyang alam na kahit anong agreement tungkol sa pag-aalis ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kung sino-sino ngayon ang dinidiin at tinuturo ng ilan na nakipagkasundo sa China tungkol sa pag-alis ng kontrobersyal na barko. Dahil dito, naging usap-usapan ngayon ang B R P Sierra Madre at ang kasaysayan nito. Bakit nga ba ito nakasadsad sa Ayungin Shoal at anong ginagawa ng isang luma at kinakalawang na barko sa West Philippine Sea? Sino nga ba ang naglagay nito doon? Ilan lamang yan sa mga tanong na susubukan nating sagutin para sa videong ito. Kaya naman kaibigan, samahan niyo kaming alamin ang kasaysayan ng B R P Sierra Madre at ang mga itinatago nitong lihim. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ano nga ba ang ginagawa ng B R P Sierra Madre at bakit ito nakasadsad sa Ayungin Shoal? Sadya nga bang isinadsad ang barkong ito sa West Philippine Sea? Ang B R P Sierra Madre ay isang kinakalawang na World War Two warship na nakahimpil sa Ayungin Shoal noon pang nineteen ninety-nine. Ang barkong ito ay sinadsad dito ng Pilipinas upang maging palatandaan ng Ayungin Shoal ay atin at hindi kanino mang bansa. Ito'y nagsisilbing outpost natin na sumasagisag din sa ating sovereign rights. Lulan sa barkong ito ay mga kasundaluhang Navy na nagbabantay sa ating teritoryo. Ang B R P Sierra Madre ngayon ay puro kalawang na at tadtad na ng butas. Ito'y napakayaman sa kasaysayan at malamang ay mas matanda pa ito sa ating mga lolo at lola.
Ang B R P Sierra Madre ay orihinal na ginawa ng Missouri Valley Bridge and Ironworks sa Evansville, Indiana sa Estados Unidos noong Setyembre nineteen, nineteen forty-four. Isa lamang ito sa libong mga landing ship tank na ginawa upang magserbisyo noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ilang araw lamang ang lumipas nung una itong naglayag mula sa Mississippi River patungo sa New York at sa New Orleans na kung saan opisyal itong kinumisyon noong ika twenty-two ng Nobyembre at si Lieutenant Colonel J. Rodin ang naging commander nito. Naglayag ito sa Pasipiko at inubos ang panahon ng pananatili sa karagatan habang karga ang mga supply patungo ng Eniwetok, Okinawa, Lishima, Ulithi, Guam at iba pang base ng Amerika dahil sa nalalapit na pananakop noon ng bansang Japan. Naglayag ito para sa Amerika noong Disyembre eleven, nineteen forty-five at nadekomisyon at pinagpahinga muna noong ika eight ng Hulyo nineteen forty-six. Ang B R P Sierra Madre na may sukat na isang daang metro ay dumaan sa dalawang giyera. Una itong pumalaot bilang U S S Landing Ship Tank eight two one noong taong nineteen forty-four sa World War Two. Ito at ang ilan pang mga landing ship tank ay naka-reserve at hindi inassign sa Maritime Sea Transportation Service o Shipping and Control Administration sa bansang Japan. Taong nineteen fifty-five nang bigyan ito ng pangalang U S S Harnett Country at ginamit bilang helicopter gunship base sa Vietnam War. Pagkatapos nito, muli na namang nagamit ng bansang Amerika ang naturang barko matapos ang halos isang dekada. Ang naging kalagayan noong mga panahong yon ng B R P Sierra Madre ay medyo naging mahirap pero kapaki-pakinabang. Lulan nito ang maraming mga tao na nagtatrabaho na nasa three hundred twenty-eight feet long nitong sukat. Ang mga crew ng Harnett Country ay naging tanyag sa dalawang taong pakikisama nila sa Game Warden hanggang nineteen seventy. Kaya naman nakatanggap ang mga crew nito ng dalawang Presidential Unit Citations para sa kanilang extraordinary heroism. Bukod dito, ang mga crew ng Harnett Country ay nakatanggap din ng Battle Stars at three Navy Unit Commendations dahil sa kanilang mahusay na serbisyo sa bansang Vietnam. Taong nineteen sixty-nine, ang Harnett Country ay naging patrol craft tender at nailipat sa Republic of South Vietnam sa ilalim ng provision ng Military Assistance Program noong October twelve, nineteen seventy. Noong panahong yon ay tinawag naman itong Maito na nakapagligtas ng libo-libong mga tao. Ang Maito ay nagserbisyo sa South Vietnam hanggang nineteen seventy-five. Noong bago matapos ang Abril ng taong yon ay nanganib ang maraming bilang ng mga sibilyan at opisyal ng South Vietnam at ng Saigon. Nang magsimula ng bumagsak ang Saigon, ang Maito ay nagsakay ng halos tatlong libong refugees at naglayag upang makatakas. Mula noon ay hindi na muling nakabalik sa bansang Vietnam. Kasamang naglayag ng Maito ang nasa thirty-one mga South Vietnamese Navy ships na may sakay na mula thirty thousand hanggang forty thousand katao. Sa kabutihang palad ay ligtas namang nakapaglayag ang barko.
Naging delikado man noon para sa kanila ang paglalayag, lalo na sa pagsusuplay ng mga pangangailangan ng mga tao sa barko, ay naging maayos at payapa naman ang lahat. Sa naging kasunduan ng mga opisyal noon sa Pilipinas at ng gobyerno ng Vietnam, pinayagan ng ating gobyerno na makadaong ang Maito at ilan pang mga South Vietnamese Navy vessels sa Subic Bay upang magdiskarga ng nasa libo-libong mga refugees at ibang mga kagamitan. Noong panahong yon ay muli na namang napasailalim ang Maito sa kustodiya ng Estados Unidos. Taong nineteen seventy-six matapos ang giyera, napasa atin ang barko at una itong pinangalanan bilang B R P Dumagat A L fifty-seven, hanggang sa pinalitan ito at pinangalan ng B R P Sierra Madre ng Philippine Navy, na isinunod ang pangalan sa pinakamahabang bundok sa Pilipinas na malaki ang naitutulong sa tuwing magkakaroon ng malakas na bagyo. Noong taong nineteen ninety-nine, nagdesisyon ng Philippine government na sadyang isadsad ang nooy umaandar pa na B R P Sierra Madre sa bahura ng Ayungin Shoal para magsilbing permanenteng poste ng militar. Kumbaga ay para tayong nagtayo ng outpost sa gitna ng karagatan. Ito'y bilang sagot na din sa ginagawang pagtatayo ng China ng may struktura sa Mischief Reef.